Magnakaw tayo tubo. <laughs> Tubo ba? Yan, at nandito tayo. Pero nagpaalam tayo rito sa may-ari. Manghingi tayo ng tubo. Pahingin tubo. Pahingin tubo. <laughs> Sili.
Kumuha ng kamuting kahoy doon ay?
Tubo. Oo ah.
Kaliliit. Ah, puta, puti man pala yan.
Yan na ang tubo. <laughs> Parang kawayan, ang laki. Kuhain na natin yung natumba doon. Yan, at nagkuha tayo ng tubo sa katabing bahay natin. Ayan na, ang tubo, parang kawayan. <laughs> Ang laki ng tubo nila. Oh. Kita mo tubo yan? Tubo pa ba yan? Walang yan, tubo yan. Kuhanin ko na lang kaya yung nabali din. Kuhanin ko na yung nabali.
May nabali pa rin?
Sa'yo puno.
Matibay ba yan?
Kainin lang yan. Kainin natin. Okay na. Matamis yan. Wala, sige. Magano tayo?
Hindi pwede yung pustiso ko dyan.
Putol ang pustiso mo dyan. Grabe yung tubo nila. Super laki. May natumba doon na isa. Kuhanin na rin natin kasi pangit naman kung iwanan natin tumba, matuyo lang yan. So, kuhanin na natin. Let's go. Kuha tayo ng punla. Ayan, may punla, may suloy na siya. So ngayon, ang gagawin natin, itanim natin. Siyempre, pag meron kang tinanim, meron kang aanihin. Alright? So ito na yung nakuha natin tubo. Tubo ba yan o kawayan? <laughs> Grabe yung tubo, ang tabaan ng tubo. So ayan. Which is nagpaalam naman tayo sa kanila nakaraan na kung pwedeng makahingi, pwede raw. So ayan. Ito itatanim natin kasi may suloy na siya. Meron siyang suloy, suhi, kung tawagin saging. So ayun. Tanim natin sa likod para meron tayong pinunla. Na pala na video, kanina kumuha ko ng dahon ng balinghoy na naman. Ayan. So pakukuluan natin yan, ginayat natin. At siyempre gagataan natin yan. So pakuluan natin, tapon yung sabaw, tapos gata na yan. At ito, siyempre doon din <laughs> sa bangla, nanghingi tayo CD. Yan, CD. Dito lang yan sa paligid ng bahay natin. Meron na mga ano dito. So ito, gagawin natin. Itanim natin ito. Kasi para magkaroon tayo ng punla. Magkaroon tayo ng inaasahan in future.
Ayun. Gagawin natin. Maghuhukay tayo rito. Taniman natin ng tubo ang lugar na ito. <laughs> Ayan. Ito yung kalamyas, wala nang bunga at napakasamang palad ng ano nangyari sa ating mga tanim. <clears throat> Yung mga unggoy, sinira na yung mga saging natin. Ayan, napasilip ko sa inyo. Wala akong tinira. Ayan. Yung kalaban ko talaga dito, yung kapatid ko ba. Ayan. So ayan, di ko na binalutan. Para automatic meron na yan. Ayan. May natitira pala palang isa. Kaya shout out kay Suprema, may isa pa palang natira. At ito, hindi na ito tutuloy. Puputulin ko na yan. Future, later. Kasi nga, inano na yan. Dito may tanim ako mga alugbati. Ayan. Tanglad. Ito itanim din natin itong ano na to. Nakuha natin. So yun. Ay, grabe, napakadumi na dito. Sabi ko sa kanila, dalhin ng grass cutters from the ano, hindi nila dinadala. Kaya ito yan ang nangyayari. Sukal. Ayan, dalhin nyo sana yung grass cutter habang kami panggabi. Tanim ko to. Ay. Dami ng lamok. Ano?
Dito pa din man.
Kaloopan mo. Yan, tapos gano'n naman.
Kaya nga, ito delikado yung gelatin ito.
Yan. Yan.
Yari na.
Mag-exercise ka na.
Ahoy!
So, ayan. Yung kasama ko, start na siya nagkain ng tubo. <laughs> Napakalaki, ano? Laking tubo, hindi normal na tubo to. Sobrang taba. So, ayan. Kakainin natin yan. Yan, ito yung pansahog natin sa ating gagataang dahon ng balinghoy. Yan. Probinsya style tayo pala siyempre. At ito na yung ating sibuyas, bawang. Yan. Siling haba at siling dry. Pinagsama-sama natin yan at ihuhulog natin yan dyan sa ating gagataan na yan. Yan. So ang ating gata, hindi tayo gumamit ng niyog na ano, bumili lang tayo ng gata yan. Yan, saragata. So yun, update ko ulit kayo. Yan ang ulam natin for today's video, for today's kain, for today's ano, buong maghapon. <laughs> Yun, shout out. Ginata natin dahon ng balinghoy, siyempre of course may dilis na tuyo, tapos yung tinuyo din na isda, ayan. Ayan, ayan, ayan. Hinulog natin dyan, tinuyo yung isda para super bango. At yan yung ating tanghalian for today's video, for today's tanghalian. Ha, sarap niyan. Dahon ng balinghoy, laga nyo lang, palambutin nyo lang, at tapos lagyan nyo ng gata, ulam na. Sampa probinsya style, ayan. Alright. Ready to serve na ang ating ginataang dahon ng kamuting kahoy. Ayan, nakikita nyo, ang daming sili niyan. At may dilis at saka isda yan na daing lasahog. So, ganyan kami dito nung kasama ko. Ito yung kaninang umaga niluto niya, ayan, for almusal. Ayan. So, hindi pa ako kumain. Ngayon, ito naman yung para sa akin. Share-share po kami dito sa pagkain, mga kababayan. Yan. Share po kami dito sa pagkain, kaming dalawa. Basta kanya-kanyang luto lang. Kung anong niluto, ilalagay dyan sa table. Yan yung pinagsasaluhan namin. So, great naman. Kasi pag nagluto siya, kainin ko rin sa kanya. Ito, mayroon pa dito siyang lamb, hindi pa naprito. Yan. So, ganyan lang kami ng kasama ko dito. Ah, di ba? Easy. Pag uwi mo, may pagkain. Pag alis mo, may pagkain. <laughs> Hindi magugutom. Yan man yung share ko for today's ano, buong maghapong pagkain. So, may gulay. So, ayun. Yan lang, ganyan lang ang buhay. O, di ba? Ayun, kain na po. Ayan na, naluto ng lahat. Nasa hapagkain na na ang ating ginataang. Alam niyo na yan. Talbos ng dahon ng kamuting kahoy. Itlog. Yan ang breakfast natin. At siyempre, so far so good. Masarap yan. <laughs> Ayan. Kain po tayo. At tayo matutulog patapos ng kumain. Mamaya gigising, papasok. Off day pala natin ngayon. Sorry, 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 sorry. Sorry mga kabayan ko. Off day ko pala ngayon. Saturday. Yes! Kain po, kain po, kain po tayo. Ayan, kain po muna. Yun. Thank you. Grabe talaga yung talbos ng kamote. Super sarap.
Ay, basta talbos ng kamote po, ginataan. Laban lang tayo dyan. Kain po. Nagkutsara tayo. <laughs> Para sosyal. Kaya kung kayo ay mayroong mga talbos ng kamoting kahoy sa bahay nyo, ilaga nyo na yung dahon, yung dulo lang. Tapos, gayatin nyo muna, tapos laga nyo. Pag malambot na, gata. Tapos yun, lagyan nyo ng mga daing-daing, anis-anis. Super. Sarap. Yung kasama ko nagawa ng sarsa ng kambing, hindi naluto ang kambing, nalit siguro siya bangon. Kaya, pag uwi niya, magpiprito daw siya ng karne ng kambing. Barbecue. Prito, prito. Sarap ng dahon ng kamuting kahoy, ginataan. Tapos tadtad ng sili. Ah. Walang panama mga bit-bit dyan. Mas masarap ang gulay. Gusto ko. Itlog na prito. Yun, update lang po.